Good afternoon po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong August 20 at ito na po ang magagandang tips ng mga 4-digit lucky numbers para po sa mga tataya po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Kunin nyo na po ang listahan nyo at i-record nyo po ito mga kalaki. Pwede nyo pong i-rumble to kung gusto nyo ha. Ito po sa Malaysia, 1274, Dubai, 2193, Taiwan, 3671, Texas 8294, China 3372, <coughs> Singapore 1341, Hong Kong 2870, Sweden 3951, Thailand 7286, Philippines 2369, India 1434, New Zealand 6925, Australia 7823, Mexico 4493, Canada 1736, Greece 2405, Israel 7296, Las Vegas 1123, Saudi 5673, Japan 4280, Italy 9961, Germany 7287, at Korea 2368. Ayan po mga kalaki ang ating mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. At gusto ko po isa ka sa mapalad naming mapanalo ngayon na, lalong-lalo po yung mga tumataya ng Toto sa abroad. Mananalo kayo, claim it.